Ito pala ang dahilan kung bakit tinatago ni Alden Richards at Maine Mendoza ang relasyon. Bagamat hindi malinaw sa publiko kung bakit hanggang ngayon ay nagtataka sila na hindi umaamin si Maine Mendoza at Alden Richards sa harap ng publiko. Ngunit alam na ito ng buong AlDub Nation. Dati pa lang ay alam na ang dahilan kung bakit hindi makaamin-amin si Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit nagtataka rin ang publiko bakit ang AlDub Nation ay maraming alam. Dahil na rin ito sa mga resibo na nakikita nila na patunay ang naging kasal at relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi na dapat ito tinatanong ng publiko dahil makikita na ito sa internet pa lamang. Pag nga ikaw ay nag-research patungkol sa mga kasal ni Maine Mendoza at Alden Richards, mga sightings na pribado at lalong-lalo na ang mga pagsasama nilang ginagawa na hindi nila ito isinasa publiko dahil nga naman sa pribado nilang buhay. Kaya kung magtatanong ang publiko ay dapat alalahanin din nila na ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi nila pinalalabas at ito ay alam na ng buong AlDub Nation. Kaya talagang magtataka ang publiko sa nangyayaring ito. Sa dami ba naman ng bashers na naglalabasan para lamang sirain si Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi na nakakapagtaka na talagang itago na lang nila ang kanilang relasyon hanggang sa malaos sila. Ayon kay Christina B. Hipolito, dahil sa karir nila kaya ayaw nilang ipaalam, mas maganda malaman na ng lahat na kasal sila na tunay, lalo sana malayo na ang karir nila. Pero hindi pa huli ang lahat, ibalik ang tunay na kaligayahan, bagay naman silang dalawa. Yan na nga rin ang isa lamang sa mga dahilan kung bakit hindi maamin-amin ni Maine Mendoza at Alden Richards ang kanilang relasyon, lalong-lalo na ang kanilang ginawang pagpapakasal dahil na rin ito sa kanilang mga karir.
Dahil kung matatandaan nyo, lahat ng mga artista na sinisira ng kani-kanilang mga kalaban ay dahil sa mga karir. Kaya talagang tuloy-tuloy ang ginagawa nila kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kung matatandaan nyo, lahat ng love team, simula 80s pa man yan, 90s, 2000, 2010s at hanggang sa ngayon, ay talagang pag inaamin ang tunay na relasyon ay talagang nawawala na lang sa industriya ng pag-aartista dahil hindi ito kagustuhan ng iilan sa publiko. Marahil ay pag umamin naman si Maine Mendoza at Alden Richards ay maiintindihan ito, lalong-lalo na ng buong AlDub Nation dahil sa simula pa lamang ay alam nila ito. Ngunit, siyempre ay iniisip din ni Alden Richards at Maine Mendoza ang publiko, ang kanilang mga bashers at lalong-lalo na ang mga naninira sa kanila sa simula pa lamang na pag sila ay umamin ay hindi na makakagawa si Maine Mendoza at Alden Richards ng iba't ibang proyekto kasama ang iba na mga tao. Katulad na lang, ang paggagawing pag-amin ni Maine Mendoza at Alden Richards ay makakasira sa karir ni Maine Mendoza dahil pipilitin ito ng mga bashers niya na lumayo na sa Eat Bulaga at pagsama na lang sila ni Alden Richards. Diyan makakasira sa karir ni Maine Mendoza at Alden Richards na kahit magkasama sila ay talagang mawawala na ang kanilang mga karir sa pagtatrabaho. Ganon din kay Alden Richards, pag ito ay inamin niya ng tahasan ay mawawala na siya ng kontrol sa mga bago niyang leading lady, katulad na lang ng mga babae na ipinaparot sa kanya. Bagamat kagustuhan din ito ng buong AlDub Nation, hati naman ang opinyon ng buong AlDub Nation dito. Meron din kasing AlDub Nation na gusto na sumikat pang lalo ang mga karir ni Alden Richards at Maine Mendoza. Kaya kahit sino ang ipartner sa kanila ay susuportahan nila sa kani-kanilang project. Meron dito na nakasuporta pa rin na AlDub Nation kay Alden Richards pagdating sa mga movie ginagawa niya na iba ang mga kapartner. Meron din naman na sumusuporta sa Eat Bulaga dahil nandoon si Maine Mendoza.
At ang iba namang ALDUB Nation ay mas gugustuhin pa na magsama na lamang si Maine Mendoza at Alden Richards kahit pa masira ang kanilang karir. Ito ay ang pinakamalabo na desisyon na gagawin ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil nga naman pag sila ay nagsama at nasira na ang kanilang karir, hindi magiging matibay ang kanilang relasyon na pribado. Kung matatandaan nyo at talagang subok na ito sa industriya ng pag-aartista na ang dalawang magkasintahan pagka lumayo na sa showbiz at tinuloy ang pagmamahalan nila kahit masira na sila sa showbiz ay naghihiwalay at saka sila babalik sa showbiz. Diyan mo talaga malalaman na pag ginawa ni Maine Mendoza at Alden Richards ang pag-amin at lumayo na sa showbiz ay talagang makakasira din sa kanilang relasyon. Isipin mo na lamang ang stress na magagawa sa buhay nila kung hindi na nila magawa ang kagustuhan nila na magtrabaho. Pagpalagay natin na umamin si Maine Mendoza at Alden Richards ngayon, pagkatapos ng mga ilang taon katulad ng mga 5 taon, 6, 7 o 8, ay magkakasawaan ito at babalik ng magkahiwalay sa showbiz. Marami nang nangyaring ganyan na kahit sino pa ang sabihin mo ay talagang naghiwalay at bumalik sa showbiz ng mag-isa na lamang at doon nakakakita ng mga bagong partner. Hindi na dapat isa-isahin kung sino ang mga artistang ito. Ngunit kung talagang nagpa-follow ka sa mga relasyon ng showbiz dahil kay Maine Mendoza at Alden Richards ay makikita mo na talagang fatal kung aamin sila sa publiko at iiwanan ang kanilang mga karir dahil pag ginawa nila ito, downside na ng kanilang mga karir.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!